Ayan, nabalik na. Ito na po. Nakuha na namin. <laughs> Ang bilis lang na. Pina, ang bilis lang natin. <laughs> Pabalik na naman tayo. <laughs> Tapos hindi pa hindi pa si Ivan nak si ano nakakaano. <laughs> Hindi pa hindi pa nakaka ano si Antoinette ng kanya ang niluluto. <laughs> Tara, pabalik na kami sa amin. Ah, maliksi lang. <laughs> Grabe. Ayan, may naglalakad din sa unahan, oh. <laughs> Lamig eh. Malamig ang simoy ng ah, dito. <laughs> Kasi malamig po, kaya ganito yung itsura ko. Ganyan ang itsura.